Mas sobrang tayo sa kape. So, Mrs. guys, kumakain siya ano, sa dinas. Lagyan niya doon. si Buyas din niya. Ganyan? Ganyan dyan. Lagyan niya ito. No? Onion leaves. Do you Gusto niya doon kumain na ano, sa dinas. So, do you want so, so, natin guys, meron tayong minum, meron tayo sa dinas. Siyempre, meron tayo sa dinas. Tsaka yung ating buwan. Ayan. Eh. Tapos meron tayo dito sa ano. Ilog na pala. Na may itlog. Ilog hmm. na pala. Ilog na pula. Ah, hindi pala sa itlog. Tapos, yun lang. Okay natin. Simple lang. Provincial life. Tapos, yan. Naglalagay siya na ano. Alam niyo ba guys? Si Mrs. Nagdala pa ng lemon galing Thailand. Hmm. kamatis. Ito <laughs> kakamatis. Dila lang siya di kamatis. Sabi ko sa kanya, may kamatis naman dito. Sabi niya, yun Gusto niya lang magdala ng kamatis. Yeah. This one have squash and then also have like a salted egg. Hmm. Okay. Yeah, and this one is famous buat. Ya Buat. Mau Buat. lah, bukan lah. <laughs> Delicious? Mm -hmm. Good? Yummy. Yummy. Kai kem ma? Kai tom. Yes. Kai kem or kai tom? Kai kem, I bought you already. I told you already. It's salted <sighs> egg. Salted egg. I'm oh, sorry. Nasabi niya guys, ano ba daw yun? Yung boiled egg ba daw or salted egg? Sabi ko. Intaya, sabi niya. Sabi salted salted egg nga. Diba sabi ko na sa'yo. Tapos patawa siya. <laughs> Sana kumakain sa sardinas oh. Sana all. Sana kumakain na sa sardinas. Hmm. May sili pa yan. Mmm, sarap. talaga. <coughs> Hindi mo wala sili ah. niya masarap na yung ano. Ay, na, yung uh, kalabasa na may salty Kalabasan. Oh. Kalabasa. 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 No. Nah. Oh, hindi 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 kaya na ka so. hindi so guys, tigman na natin yung ano, buwan natin tapos siyempre hindi natin ano yung ano Mukha yung na hindi ay mali ako hindi pala kalabasa ito. Tama pala siya. Kamatis. Kamatis. Kala ko naman kalabasa eh. Ano pala ito? Ano pala ito? Ano pala ito? Magkatit. Ay po, gulapin masod. Hey! Ipaw, may chai. Hmm? Kala ko naman kalabasa eh. Ito naman, na naman ito. Sabi niya kalabasa daw. Hindi. Sabi ko, kalabasa ba yan? Sabi ko kalabasa. Sabi niya, oo, kalabasa. Okay guys, tingnan natin. Hmm. อ่อเมา่อันนี้อร่อยเขาใส่อะไรบ้างนี่เขาใสอะไรบ้างไก่เค็มมะเขือเทศอันนั้นอะไรางอะนนีอะไรนะกอันสังกมติสนีเนาะสดตดกนี่เนาะอนบ่เนาะวติสติสอันเี้บนี่ลาะนี่งทนนีอะไรอเลยมันมีแค่ามอย่าอ่อดตดอก and um, well, like piece of Yes. Sabi niya, it's sarap daw. Gusto niya ito. Thanks sa chef na si RJ.